Naimbag nga daw yo kailocano, welcome po muli sa aking YouTube channel, Kailocano Farm. Ang episode natin ngayon kailocano ay mag-update tayo sa pinapatayo natin bahay. Ito po yung kailocano house. So dumating na nga po yung mga kama natin kailocano, kaya tara, samahan nyo po kami. Tanggal na nila yung bahay natin kailocano, kaya ayun na, malabas na yung itsura ng bahay natin. So kahit mainit po ngayon dito sa Ilocos, forty-two degrees kailocano, ay trabaho pa rin. Kailangan pa rin kumayod kailocano. At nagpipintura na rin sila dito sa ano natin, sa bakod natin. Yan na kailocano. Yan na yung ginagawa nila sa bakod natin, yung pintura niya kailocano. Yan. Nagmamasilya muna sila, tapos nileleha, tapos prina-primer. Yan yung ginagawa nila kailocano para makinis yung pintura. Yan sila. Hello Bruna. Mana ilog mo Bruna? Bruna, Bruna. Nakapakan? Yan, kailocano, trabaho pa. Yan. Bubungkal na sila ng mga poste natin dito sa bakod natin kailocano. Yan. Yan. At meron naman nang nagpipintura kailocano. Yan. Yan. At ginagawa na rin nila yung gate natin kailocano. Yan, oh. Gagawin na nila yung ano natin, gate natin. Yan. So malapit na kailocano, konting tiyaga pa. Yan. So nandito na yung mga kama natin kailocano, de-deliver na nila. Yan. Papatulong na tayo sa mga trabador natin. Yan kailocano, pinapasok na nila. Yan. Yan. So ito na yung mga headboard natin kailocano. Yan. Ng kama natin. Dinedeliver na nila yung mga kama natin kailocano. Yan. Bale, tat tatlong kama to kailocano. Isang queen size at saka dalawang normal size na may pull out sa baba. Yan. So ina-assemble na nila. Yan na kailocano. Ito na yung pull out natin kailocano. Yan. At meron ding uh, drawer na isa. Yan.
So yung mga kama natin. At ito naman yung master's bedroom natin kailocano, yan. Nilalagay na nila yung queen size natin na ano, na kama. Yan. Yan yung mga headboard natin kailocano, ng mga kama natin. So meron tayong paglalagyan. Yan kailocano. Yan yung mga headboard natin kailocano, yan. Ng bawat kama. Yan. Pwede na kailocano. Pwede kang maglagay ng mga gamit mo dyan. Yung mga ilaw sa gabi, mga ganun kailocano.
Dito yung ko din na din. Ang sa bagay nangako
Apay no galutan na ta guyugudin da nga
Dito yung lang ko na napigsa deta release na tayo tatay ko makastan pauyas ko no. Makakatan hampay wala nakapulan.
Natubay. Natubay.
Yan o, ang bibigat ng mga kama natin kailocano. Kasi ano. Yan.
Up, up, up.
Babayo, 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 babayo.
Yan.
Ito na yung ato ay babayo.
Yan na kailocano, pahirapan na <laughs> maglalagay ng uh, queen size na, na kama natin kailocano. Yan.
Mamag
Yan kailocano.
May salam, may salam.
Ala.
Okay.
Panen.
Kasla damo na kagi nagibabali ko palo dito.
Patakder, patakder. Okay.
Pahirapan kailocano yung pag-aakyat ng mga ano natin, mga kama natin. <laughs>
Ito mahal.
Hey.
Puto, Evan.
Padayo kaya, padayo kaya san.
Apo, ang bigat kailocano. Ganun kabigat.
Oh, eh, baliktad yun. Kaparam na ito ya. Kaparam na ito.
Yan, kailocano. Sa wakas, pinagpapawisan na sila kailocano. <laughs> Yan. Ganun kabigat yung kama natin. Yan. Yan, kailocano. Yan.
Pasige, pasige. Wala, ang gamba.
So yun, sakto kailocano sa ano, pintuan natin para sa master's bedroom yan. I-assemble na lang nila kailocano yan. Ayan. Ayan na kailocano. Yan. Sa wakas kailocano, nandito na sa master's bedroom.
Nagbaban?
Yun. Apat, apat kailocano na tao yung <laughs> nag-akyat. Pinagpapawisan sila kailocano yan.
Nagbaban yun?
Yan na kailocano. I-assemble na nila. Yan.
Yan. Na-assemble na nila yung kama at saka yung headboard niya kailocano. Yan.
Ipasto yung lang na.
Yan.
Ipasto yung pa eh. Sa ito, ialis ko ka. Ah.
Mahogany nga pala tong mga kama natin kailocano. Kasi yung nara po eh bibihira na lang kasi kaya mahogany na lang.
Wala na, may ano man naran eh.
Ikaw naman kayo lusok mo.
Kamang karton ni sira na, kamang karton ni sira na.
Tukso ng bulata.
Nya.
Kamang karton ni sira na di baka tindang. Hindi ni. Hindi.
Kinsa ka letter Joseph.
Tukso ng bulata mang sang bangkingin sila yung bulata na may nakasre ko.
Lah, may bubayo din dito ni.
Tingnan balat anggel.
Tingnan, tingnan niya nakasabanta.
Sige, sige. Malan.
Tingnan. Mga nada naggidan, yuram ta. Ano ko na.
Oh, martilyo tayo.
Dato pa dito ba? Mulod.
Sige ko pa yung sang.
Kaya pa rin. Sabay na. Isa, dua. So, tingnan mo to. Alright, ay bayar, bayar, bayar. Ya, papas, papas mo tayo makapersa ka. Naglawag eh. Pagka mo to. Hmm. Nga. Script pa mo dito kailangan tabang ah.
Yan. Yan kailocano.
Ilak mo, mailak ka naman.
Okay. Sa sa mo agad mo agsimpa. Balik niya screen mo ko mo ano ka tini. Bagta klamon tayo.
Alright. Yun. Kailocano. Yan. Ganda na kailocano. Yan. Hmm. Ganda kailocano. Lalagay na lang nila yung ano, mga drawer na isa at saka yung pull out niya kailocano. Yan. Ito tornilyo na nila. Ganda kailocano.
Dito.
So ito tornilyo na nila kailocano para mailak na natin. Para hindi na siya gagalaw. Yan.
Yan na naman yung isa pa kailocano. Ito po yung mga normal size na kama natin. Yan na kailocano. Yan na kailocano.
Bigyan ng dyan pa rin na, biday. Yun ah, ginuputa man po na.
Yan kailocano. Hop. Pakastiyo ba sino? Jadi silaw. Yan na, yan na. Yan na.
May may sakit na eh.
Yan na kailocano. Para sa kwarto natin sa taas yan. Yan. Yun. Sakto siya kailocano.
Mga mapaigda.
Thank you, thank you. Kailangan tayo nang nagunga mo na palikpik na nito, may sadyay.
An makakuan, malitan min to may kami magbarnis to. Ito na lang yung kusina ko. Mukha min to no ka. Doon dalan sa man sa amin to.
Yan.
Pakunan.
Tauran no para bawan min to kay Diwan.
Yan, kailocano. Naiakyat na nila yung mga kama natin. Kailocano, pahirapan lang.
So, nilalak na ni Uncle kailocano, yan. Dinidrill na niya. So, ang ganda kailocano, yan. Oh. Solid. Yan. Yan na kailocano.
Ibasa yung paiso na. Baba, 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 naggatong. Diyan ako pwesto tiyak.
Okay. Hindi lang ini stand eh. Durong ko stand. Yeah. Pansin nyo.
Oh.
Yan.
Footboard to dito, nagsimpat to.
Kailocano. Sakto.
Si simpat to miklam siguro. Ya. Miklam dito simpat to.
So, ito na yung mga kama natin kailocano. Yan. Bale, tatlong kama to na may headboard na ganyan kailocano. Ito yung normal size natin na mayroong pull out na single bed sa ilalim kailocano at, sa, at meron ding drawer pull out sa kabila kailocano doon. So, yung pinagpagawa natin nito kailocano ay nakamura tayo kasi kakilala natin yung gumagawa. Kaya bumili lang tayo ng kahoy na mahogany. Sila na yung gumawa ng kama natin. Di bale, yung binayaran na lang natin ay yung, yung uh, construction niya kailocano, yung paggagawa lang nila. Yun na yung kinontrata nila. So, medyo nakatipid tayo. At ito yung pull out niya kailocano na isa. Single bed na may pull out. Para pagka meron kang bisita, eh, hilahin mo na lang yung uh, single bed sa ilalim at meron na siyang higahan. Yan, kailocano. So, ito na rin yung kama ni Nanang kailocano. Yan, napesto na rin nila. Yan, si Nanang. Yan. Pero yung gusto niyang pwesto, dito daw yung headboard niya kailocano, pag ganun, para hindi, ano, ayaw niya yung ganyan kailocano na pwesto kasi sakto sana kasi nandyan yung T V niya, pero ganyan, paiba daw.
Digdi sa asawa ni talaga nakasto. Kasano dito, no dito eh.
Yan.
Diyan na dyan pagguyo.
Yan, kailocano, yan. Binubutasan muna ng Kel, tapos saka niya nilalagyan ng screw. Yan. Para meron siyang lock. Yan. O, di ba kailocano? Yan. Ito yung master's bedroom natin kailocano. Yan. Yan.
So yun kailocano, maraming salamat po sa panonood. Ito lamang po yung update dito sa munting bahay natin. Ingat po tayong lahat.